Gaganda po ng sukat oh. Tama-tama ari. Yan, naka-spot pa po tayo. Talaga may plano sa atin ang Panginoon na yun. Ayan po, sa episode na ito, ano po, bibisita po tayo sa labak na palayan at kadahilanan po, halos palay na lang po natin yung natitira dito. Oh, ay baka po yung ibang insekto ay dun lumipat sa ating palayan po. Oh, kaya ho tayo lulusong kahit medyo hapon na po. Yun, tara po, sama-sama po tayo. Ito po ay naanihan na, itong hanggang dito sa atin. Oh. Yan. Ay natitira po sa atin ay yung mga bandang hilaw-hilawin po doon. Ay sayang po naman. Ay ating sasaglitin at malaman po natin ang kondisyones ng palay. Yan, katulad po nito, ito yung naharbisa na, isang pitak at ito. Tapos ari po lahat ng tira. Yan po lahat ay anihin pa para sa atin po. Ah, may nalimutan pa pala din eh. Oh. Sabi wala na. Kaya po pala huminto dito, ano po, para sa pagkakaalam po, ay tayo po ay doon sa aking ama po nag-aani po at masigit na hinog po yung palay doon, oh, compare po dito. Kumbaga ito makakapaghintay pa ng 1 week. Oh, bago babalikan po ulit ito. Yan, pero kung ano po, pwede na rin po. Pero kung mas marami, kung alin po yung mas maraming i-save, mai-save, siya po yung priority po natin. Yan, tara po. May naiwanan na ilang ano kaya ari. Si Tito Erning yung naggilid rito eh. 1, 2, 3, 4, 5. Limang ano pa po. Siguro na may mga dalawang buhat. Oho. Akin pong i-check at gawa ng yung atang niya. Delikado. Magtuturo po yan yung parang hindi na siya tutungo. Masasayang lang ang pagkakataon at pagod. Yan, katulad ho nito, oh, anihan na. Lalo na po dun sa baba at yun ang mas hilaw pa. Mas critical pa po yung ating ano dun. Yung ating palay. Bye bye irrigation lang ho tayo.
Pero matitigas na naman po pala. Yung po pinakamalaking pinitak, huli natin tinanim yun. Kaya dapat siya yung ma-check. Ah, hindi pa naman pala ani dito sa kabilang side. Utis. Yan, ito po. Mas maganda rin po magbisita medyo hapon. Para kita natin yung insekto po, andyan pa talaga, hindi pa sila sumisilong baga. Ay, meron din nga pala. Ang daming nalipad. Oh. Buti po pala tara hindi pa naaanihan ang malagkit. Yan. Yung malagkit ni Kuya. Ah, pero ang atangay ay pagkadami rin. Lalaki po ng butil ng malagkit. Ngayon po naman kaya nahina yung bintahan ng malagkit. Ano po, may lumalabas na galing China ho ata yun, yung glutinous. Yung giniling na pulverize. Yan, ito yung purong malagkit. Oh. Senyoreta pala, senyoreta. Yan, iba pa po yung kumpara natin puro kung tawagin. Kahaba ng uhay. Oh. Akala ko ho ito yung naanihan na. At dito nagtitracer sila na nakaraan. Buti pala't hindi pa. Kasi kung naanihan na to, sure, dyan na lahat. Kadami ding mga ano. Nililipat to. Hindi po naman yan sa atin, kay Kuya Larry po yan. Oh. Pero pagkahaba ng uhay, aba. Oh. Ang lalaki po pati ng binutil niya, no? Yan. Kukuhugot po tayo na isang ano. Kumpara natin doon sa ordinary na palay. Ay, ang dami rin pala latangin na rin atin. Buti ho at nilusong natin.
Madalang. Salamat po naman. May nalipad, madalang-dalang po. Buti naman. Sa bandang ganito po na lalaman na ang ano, yung malagkit at hindi po ba malagkit, yan po, share ko po sa inyo. Para magka-idea po kayo. Yan, sa butil po ba? Malalaki. Parehas lang po silang palay pero yung laki. Yan, oh. Tempo't malaki. Malagkit po dyan yung pinakamataba. Hindi magtabi ay. Oh. Yan, ito po ang malagkit yung madilaw. Oh. Yan. Ganun po ang malagkit. Ay, may nalipad rin. Ay, ari po pala ma-spray nga bukas sa umaga. Doon po pala naman siya yung natatanong ko nagtitracer yung kabilang side. Oh, buti pala ito hindi pa. Maganda po ibubumbahan pa kahit isang bigay pa. One shot pa. Oh. Talbak.
Atin pong iigahin na rin ang tubig na rin. Para po mas lumintog. Lintog po ang tawag sa amin, yung bumintog ang palay natin. Yeah. Bigat. Yun. Sumunod ka pala ah. Yun. Yan. Yan po, pinapaigahan po natin ang tubig. Para po mas mabintog ang ating palay. Sumunod kayo ah. Ah, lalaki po ng kabuti oh. Yun. Yun, ang lalaki. Ay, ayos, panalo to. Naay po, oh, kabuti. Ya, tama-tama. Ang gaganda po pati ng sizes oh. Katulungga ah. Medyo nakakaano din po, baka biglang lungga. Baka may naka ulsot na ulo ay. Yung binilisan ko na lang ho. Gaganda po ng sukat oh. Tama-tama are. Yan, naka-spot pa po tayo. Talaga may plano sa atin ang Panginoon ay. Yeah. May plano po sa atin. Nakadali pa ng kabuti. Oh yeah. Nakakalusot ang panghapunan. Oh. Yan na po yung kabuti. Ah. Maganda po at yung ano ba yung may pagkabata pa po yung ano. Hindi yung like nung malalaki talaga siya na pag ginisa natin ay parang may kulay toyo na. Oh, yeah. Ari po maganda oh. Babalik lang natin.
Ay, panalo. Basta po ikutob ko na ay pag wala tayong dala lalagyan, meron na naman. Oh. Pero pag nagdala ay para sinasadya, hindi baka po pagkakataon lang ano. Ganun po talaga. Okay na naman po rin ating palayan. Oh. Bukas schedule natin sa pag-spray po. Mas critical po yung ating labak, oh, kaya siya lang yung mai-spray. Ito po naman, halos hindi na ho tayo dito mamomroblema at gawa ng may laman na po yung ating palay dito. Oh. Yan, mga madidilaw na. At saka po kung sakali mang dapuan siya ng insekto, hindi na rin po tayo mag-i-spray. Gawa po ng madilaw na yung ating ano, yung ating palay po ay baka tumusok po dun sa loob yung lason ay baka po makaapekto sa ano, sa kakain po. Oh. Yan. Kaya po yun na lang, labak po, bandang labak ang ating i-sprayhan. Ito na lang po ang natitira. Ay, tapos ayun, kahanggan natin sa pinitak. Ito po lahat ubos na. Tapos ito kay Ka-Erning, tapos na rin po ito. Oh. Yan. Araw na lang ating hihintayin po. Parang may naano din nga ho ay epekto ng atangya nung nakaraan. Oh. Ah, pakadaan pati ng lamok. Oh. Walang Diyo. Delikado. Yan, ito po, oh, napag-anihan na. Ayun po, ay paano po? Salamat po sa inyong pagsama. Ano po, dito na rin po tayo tatapos ang episode na to. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.